YouTube kung paano lutuin yung gabi delight, kamote delight, ube delight. Pero naisip ko dapat may sarili akong content sa aking YouTube. And then yung available sa amin dito is yung gabi na pula. Alam niyo yung puno or katawan niya is pwede namin siyang gulay na tinatawag naming laing, pero pula version siya. And then, ayan, nakita nyo, purple siya. Tapos, nilagay ko na yung mga ingredients. So, ito yung nakuha namin lahat. Galing, nilakad pa namin yun, bundok. Tapos, nakita ko sa kanila, naglagay sila ng Nestle cream, all-purpose cream, then condensed na drain, then nag-add lang ako ng Alpine evaporated. And then yung friend ko, meron siyang tira na cheese pang toppings ko mamaya. So, let's go. And, ayan, nabalatan ko na siya. Tapos, hinati ko ng maliliit. Ang hirap talaga magtagalog pag hindi mo lingwahe. So, kailangan natin mag-effort kasi sariling content natin ito. Tsaka, nag-vlog tayo, kaya ayun, todo effort. Then, so ayan, piliin nyo yung magandang gabi para hindi kayo mahirapan lupakin. So ayan, habang nakasaing siya, nilupak ko na siya. Kaya ayan, ayan na yung naging resulta niya after ko siyang kinuha sa apoy. Kaya nilupak ko siya ulit para mawala yung mga ibang bobo. Pero pag hindi magandang quality na gabi, talagang matigas siyang lupakin kasi may tinatawag kami dyan sa Bisaya is ano, lagat. Pag baby pa yung gabi, ang tinatawag namin dyan is labo. Bang creamy siya, kumbaga. Tapos nagmukha na siyang ube jam, di ba? So kanya-kanya tayong way kung paano natin diskartein yung sarili nating pagkain, kung anong proseso, sarili-sarili yan eh, kung saan ka mapadali. So nag-effort ako diyang lupakin, bahala na kayo kung paano nyo intindihin yan. Kasi Bisaya tayo eh, sobrang mahirap magtagalog. And then kita nyo naman na talagang pang malakihang braso ang kailangan dito. Then nilagay ko na yung condense, tapos all-purpose cream. Effort, effort tayo kasi wala tayong sariling ano, videographer. Tapos yung pagbukas pa ng condense, 'Di ba? Maliit yung pagkabukas kaya ayun. Luya, nagluya to. Nagluya hinuon ko sa pag oh, tapos binalik namin siya sa apoy para lahat ng ingredients is maluto. Kanya-kanyang way yan, di ba? Tapos, ayan na yung finished product ko. Nagmukha siyang ube jam or maha, ano ba? Basta may tiwala ako sa dessert ko or panghimagas ko na masarap ito. So, may pagmaya.